Good morning mga kadada. Pangalawang araw na to ng ano pagsisihod. Ayan pa yung dilis diyan, oh. At nakaabang na yung mga ano diyan, oh. Mga taong manghihilas. Ayan. Ayan si Dada Mar. Dada Win. Ayan, dito kami natulog pala kagabi, oh. Ayan. Kasi binantayan namin to mga kadada. Dito kami natulog. Ayan, oh. Ayan yung ginagawa namin tent. Yan, diyan kami natulog. Yan. Hinintay pa namin yung marami pang dilis sa labas. At papasukin namin dito, dito namin sila kukulungin. Ayan o, tingnan niyo yung mga ibon, oh. Makain sila yung mga baldado na kinakain nila. Yan. So, yan mga kadada. At maya maya sihurin na namin to pag andito na yung mamakyaway. At dito muna kami. Yan o, kakalabas pala ng araw.
Pag nagpangayo na tayo siguli na. Ay, liwat-liwat na da. Ano
So yun mga kadada, alam nyo lang, nahirapan ako dito sa aming kinulong na dilis. Siksikan ng tao, kaya hindi kami makaano masyado ng nagkontrata nitong dilis namin na lahat ubusin daw, pakyawin para mai-deliver na. Hindi kami sa sobrang dami ng tao, tingnan nyo. Ayan o mga kadada. Ayan lahat. Sobrang dami mga kadada, ang dami ng tao. Yan, halos pinadagsa na. Ayan o.
Atong isa-isa lang to kabal.
Inigid nga tao.
Isa-isa ka balde.
Nakakuha nila.
Di ba nagbalde mo doon ka balde? Isa pala itong tao. Atong tagasawang.
Ito ni?
Oo. Isa pala ito. Ni. Isa pala lima? Nakalista tanan dala ito sa balde.
Oo.
Ay, ito lang ako ni Pulugay. Bayagan ito lang.
Hindi, isa ako sa
Para makita niya.
Para kakita ka na di Dolor, ginasiro niya.
Yan,
Oh, yan o, si Dolor o. Yan. Yan, bahaya ka na siya ha. Dako na ang tawan mo.
Dili kay Ate Mili na baka ano kasi Ate Mili malagat ang mabaligya. Ang nanay ninda ho. Gabagay siya may dito kay Ate Mili. Ay mo malagat ang mabaligya.
Malagat na, malagat.
Pagtihon mabutang yun aning kuan katawo. 400 to.
Ya.
So,
Ato isa. Loy! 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 Kaya tan dito ho. Ato. Parang pa? Butay na sa lawot. Ating iba taya kahapon pa. Panaog na ng iba. Hoy, butang yan nang kay Uncle Noel oh, kay gawiyat ko to, kay na pa. May bayad din na, no? Dito butang niyo. O dito. Butay na bayad din na. Oh, ito na. Butay na bayad din na dito. Last na na. Last na nga bayad. Butay na yun. Hoy. May bayad na kanina. Oh. Hoy, kaya na to, kato na ang imo kan. Oh, mabunggo, oh, mabunggo. Kaya kadamo ako nabatian niya. Kadamo ka nabatian ko nga kalain ay aber puno pila. Balik na siya tawa na palagat taya may tatay ko rin mga tao kawawa kayo.
Ano ko na?
Kami mo pila kina ka nagkabalik-balik, kami mo pa kung kaawa taya anak kila tabi ikaw.
Ako na nga
Kila tan ikaw nga pila ka nakabalik, ngambay ko sa iyo.
nagasilid silent na nga kay pro ba da?
Oo, ambay ko. Kaya ambay ko mambay pa kaya ambay pa mga kaawa ay. Last na to na final na to mga kadada kaya oh, tingnan natin yung mga tao. Finally. Yan na yun. Oh. Sige mo. Ha? Ang ganda ko so, kilaya gid sa video. Ay taya, kita gid mo. Ben, kaya ninyo. Kay mabata kami, mabata. Last na ito. Yanay, yanay. Dito, banda, dito. Yes!
Asikaso mayo ha, ikaw na ang baya. Live ile live.
Ben,
Hindi, isa lang ang maparte.
Dua-dua naman.
Isa lang ang maparte, isa lang. Isa lang.
Mangayo na mangayo ha, para wayay hambayon sa
Na.
Wayay na ning bayad-bayad.
Isa lang ang maparte, isa lang ha.
Loy, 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 Loy,
Sino?
Gina, pangayo na mo, hanggat ka isda.
Ako yan. Next. Unay, anay na si Kano lang. Ang iguana ha, ang iguana. Ang iguana ha. Pwede na magalin. Oh, sige, sige. Okay, thank you. Welcome.
Ay, dito kay Dinis. Dito kay Dinis.
Kay Dinis ka mo pangayo, kay si Dinis ang kapanagtag. Ayaw na na. Loy, loy. Ayaw anay. Steady anay, steady. Steady. Steady anay, steady.
Dito kay Dinis.
Kay Dinis. Kay steady anay para makuan. Para parehas makatilaw ha. Ang iguana pwede na magalin ha. Para parehas kita. Nes. Parehas sa Nes. Nes. Kumuha ka lang ng lalagyan mo, bigyan na lang kita. Sige, kunin mo dali, bilis kay para maabutan mo pa yung ano, isda. Yan ay naloy, yan ay. Ayaw na ha, kayo kuyangon kita shirt. Shirt kita ma-shirt. Yan ay. Ma-shirt kita, ma-shirt. Up, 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 up. Up, yan ay. Sige, butangan na. Sige, butangan. Okay na tuloy yung sindaloy? Okay na to? Ngani. So yun mga kadada, halos kinulang pa yung isda namin na ibinigay. Sa sobrang dami ng tao, simula pa kami kahapon nagbigay, ngayon pa lang na hanggang ngayon, sa dami ng tao dito sa Barangay Dunyawan. Ano, tingnan nyo mga kadada, oh. Ayan oh, dinadagsaan yung isda.
Huli na kami. Mayroon naman tayo.
Woo!
Oh,
Oy, karaw, bata kita!
kahit sa ibang bansa tayo makakarating. Basta nasa kalooban.
Oh, tulad na rin yan, kadamo ng pangayo, yan may mabunig bata. Ay.
Tayo-tayo na lang ang magpagod. Salamat!
Mga kadada, natapos rin sa wakas. Kaso, ang hirap ng pagod, grabe. Woo! Pagod na pagod to mga kadada. Oh. Dalawang araw na pagod. Grabe. Okay, natapos rin ano.
Yan, ito ka rin pa kayo.
Ang sagot, nakarga na ba itong sagot?
Bato, bato, bato. Eh, kato sa bayay! Kato sa bayay, kato! Luwa kami dito, kato sa bayay! Eh, ati sa bayay! Eh, ay sa bayay!
Hanggang dito na lang ang aming video at maraming maraming pong salamat sa inyong pagpanonood na walang pagsawang panonood sa Dada TV. At God bless. Sana kung nagustuhan yung video na to, paki-like na lang po at paki-subscribe at paki-share na lang din po. At sana hindi po kayo sumawa magpanood sa aming video. At yun lang po at maraming salamat po. Bye bye.